Sobra galit nyo. Lalo na si Juris, galit na galit. O, di ba? Nagkabati kami ni Natsu. Maraming bumabati sa akin dyan, ah. Yung mga ampalaya, marami na. Yung mga dati ko nakabangga, binabati na ako. O, binabati ko na rin sila. Lalo yung mga talagang totoong tao. Iniwan si Juris, kayo na lang naman natira. Putang ina, ang galing nyo, mga bunso. Bunso, ano yan? Bunsong kalabaw? Bunsong panganay? Mga bunso kayo, ba matanda pa sa inyo si CHRISSYY, bubunso-bunsoin niyo. Bunso, kasi may pera. Bunso, may kenemen. Ina nyo. Marami dyan na nag-stay kasi naambunan kayo ni CHRISSYY eh. Di ba? Huwag niyo sabihin hindi. Na marami kong alam sa inyo. Alam ko yan. Kaya huwag kayo mamlastic dito.
Tsaka ate, kung sila gawan ng ganyan, sila mismo na sumusuporta sa katiwalian, magiging masaya kaya siya? Eh, yung ginagawa na lang, ginagawa nilang ano eh, ginagawa nilang pambubuli sa amin na, tangina, Juris, idiot, maldita, JTN.
Ah, hindi. <laughs>
Saan ka nakikitang ganon?
<laughs>
Magsasama-sama ang mga ganyan? Nagkakasama sila sa ano? Talagang ibang tao dyan.
Oo, sila mga kain tae.
Mapapagod mga yan, te. Mapapagod mga yan. Kasi wala namang pinaglalaban eh. Pinaglalaban nila yung galit lang nila sa amin. Na hindi naman nila alam kung bakit. Tanungin niyo sa mga sarili niyo, bakit? Anong ginawa ni PH sa inyo? Anong ginawa ko sa inyo? Wala. Galit lang kayo sa mga kwentong naririnig niyo, sa mga taong yan. Diba? Ang hihina ng mga utak ang puta.